Thank you.
Thank you so much.
See you soon.
Ito na po kami magbabantay.
Thank you.
<laughs>
Mick, parang teka lang, parang nabubudol ako. Parang I want also.
Kaya dito na po magbabantay.
Parang gusto ko rin. Ano ba yan?
Gusto niyo twinning?
Sinama-sama niyo kasi ako dito.
Training na tayo.
May black ako niyan. Oh, may black pa ako niyan.
Meron may black po kayo nito? Really? Can I see? Meron
<laughs> Nandito.
niyo! Diyos ko! May
Parang ito.
Ready ako.
black!
<laughs> Nandito.
Totoo ba? Can I see?
Oh, ito yung black.
Actually, pinapag-usapan din namin to before.
Sa loob pa ng bahay.
Oo. And then, ito na to, promise.
Natutupad po yung mga pangarap namin kasi sabi namin, sabay kami mag-shopping, bibili kami ng mochi na bag, accessories.
Mga pangarap na. Oo. Ito na, mga
Ito na yun.
Ito na yun.
matching bag.
Ito na po yun.
Binutan, sabi ko, nagtitipid ako. Diyos ko. <laughs> Ito na tayo ngayon.
<laughs> Ako yung fairy godmother. <laughs>
Lahat ng pinagdaanan natin, deserve natin.
Diyos ko, ito na.
Oo.
Deserve na deserve.
May black. Oh my God, ito mapapagastos tayo. Ang ganda kasi nung binubuksan niya kanina, alam niyo yung feeling na parang pag nakakakita ka ng bagong silang na bata.
<laughs> Ang bigat.
Yung parang, gusto ko siyang alagaan.
Yes.
Gusto ko siyang mahalin habang buhay. Ganun, may spark nung nakita ko yun.
Oh.
Diyos ko, may black. What can I see? Can I see? Should I open it? May gloves po kayo.
Ay, may glove. Sorry.
Nakakaloka talagang natupad yung mga fantasy natin sa loob ng bahay. Alo, kaya kuya, kapag kung nanonood ka, if you're watching this, proud ka sa amin na talagang dito po talaga namin mapapatunayan na hindi naging showbiz yung pagkakaibigan namin sa loob.
Nanonood ka man, kuya. Ako proud ka sa amin. Yes.
Kasi tingnan niyo naman kami ngayon. <laughs> Sabay ng amad, sabay ng trip.
Hanggang bag.
Diyos ko, hanggang bag. Nak naman.
<laughs> Wala akong masabi. <laughs>
Wala. Sorry, madaldal po talaga kami. Ganito po talaga kami. Actually, kami po talaga yung tunay na love team.
Love, yes. Hindi ko alam bakit may ibang lumalayag na love team. Hindi ko alam sino yung mga pinipair sa kanya.
Pwede bang ano, banggitin?
Basta may maybe.
May Mibi.
May maybe ka.
Maybe. Maybe.
Must be.
Pero sa maybe pa rin talaga, oo.
Yeah. Maybe. <laughs>
Lagyan ng heart yan!
Ingat-ingat yung...
Ayun na naman.
Ang cute. Ang cute.
Oh my God! Ina!
Sabi mo tayo lahat? 1, 2, 3, go!
Namamawis ako!
Bibili ka na!
Namamawis!
Bibili ka na!
Hindi ko kaya! Hindi ko talaga siya.
Bibili ka na!
Magkano po? Magkano po ito? How much is this?
420,000.
Bibili ka na!
Bibili na.
Nakakaloka, Lord.
Tapos, ang maganda dyan, magkaiba tayong color, pwede tayong mag-switch. Yes.
Hiraman. Ganon, ganon, ganon. Oh my God, ang ganda. And it's so nice because we can use it for work.
Ang pretty.
Work.
Kasi pareho kami ni Mika. Gaya ng sabi ko kanina, gusto namin rekta na talaga. Kasi tinatamad kami mag-pouch, pouch. Diyos ko, sayang yung oras sa ganyan organize. Yung gaganunin mo lang, makikita mo na agad, diba?
Yes. Tapos makikita mo na agad yung gamit mo.
Bubuksan mo. Oh my God, ang ganda niya.
Salpak lahat.
Ganda niya.
<laughs>
Bianca!
Ang ganda niya, Mikmik!
Pretty.
I can imagine us walking na parang, yeah!
Yeah! Gaganon.
Swerte!
Mo ko mapagbibigyan, ingatan mo, mag-ibig na sa kagabi. Teka, teka, wait, Forgot to pay! We forgot to pay. Ang ganda! I love it so much! I know this is so hard to find and you have it here in your store.
Yes.
Yeah.
Sobrang pasabog mo talaga, madam.
And ilan po yung mga in-order nyo pa na incoming para like kung meron may gusto at least meron.
Ay, nag-order ako mga 10.
Yeah. Oh!
Hindi, joke lang.
Oh my God!
<laughs> Hindi.
Ayan!
Kailangan maghintay.
Hindi.
Magkaya kailangan ang mga bagay-bagay talaga worth it talaga kapag inaantay because things shouldn't be rushed.
Yes.
Diba?
Yes, exactly.
Okay na yun. Ang ganda nito. And then, is this po, like, this is caviar.
Caviar leather.
Oh, perfect yan.
Age gold hardware.
Love it.
New from this season. <laughs> Chanel 25.
So, si Jennie po ang nagpauso, tama.
Tsaka si Dua Lipa.
Si and Dua Lipa.
Sino si Jennie sa atin?
Ako na si Jennie.
Ikaw si Jennie?
Ikaw na si Dua.
Sige.
Ikaw na si...
Sige lang.
Kahit ano naman, parang naman sila maganda.
Half na lang, half, half.
Half-half tayo.
Half, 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 half.
Half-half tayo.
Ikaw si Jennie, ikaw si Kim.
Hindi.
Jennie, Kim, Dua Lipa.
Yes! Yes, yes, yes. Angat, sorry po.
Ang saya.
Ang ganda.
<laughs> Ang cute.
Can I take it out? Sige po. This is so beautiful.
Ayan. Tapos microchip na siya.
Yeah.
Oh, perfect. Ay, ang ganda. And ang ganda kasi na-adjust po ba?
Wala na siyang card. Oo.
Saan po siya inaano?
Suppress.
Apapress mo siya.
Nakikita.
And then nagagan. Ah, here. Si kaya di ako magaling sa task, sabi niya.
Oh, hindi ah. Hindi totoo yan. Magaling si Bianca sa task.
Parang ano naman to?
Nakadalawang immunity yan.
Swerte lang ako sa inyo.
Uy.
Ah! Ang ganda!
Ang taas ng energy. <laughs>
Sorry, taas ko talaga energy na. This is so ganda! Oh my God, ano naman sasabihin ng nanay at tatay ko pag uwi ko, may bago na naman siyang bag. Bakit may bag yan? Si Mika po kasi, ikaw gagamitin ko excuse ulit.
Sige, okay lang.
Alam mo na yan, ha?
Tita, tita, yes.
Alam mo na si mommy, ha?
Yes.
Tita. Amats na.
Wala na ako nabanggit. <laughs>
Ang ganda. I love it so much. This is so beautiful.
Thank you.
Kaya po, what's your favorite thing about this?
Ay, hindi pa kita napa-new day, new bag. New day?
New bag! Okay.
New Chanel bag.
New Chanel bag!
<laughs>
Yes! What's your favorite thing about this bag?
About this bag. Dito kasya yung phone.
What do you... Oh, perfect yan.
Ayan. Meron siyang front pocket.
Oh, wow.
And then ito, soft caviar. Tapos tote bag siya from Chanel. Kasi normally, di ba, ano sila, crossbody.
Yeah. Yeah.
Tapos ito, at least meron ng tote bag na caviar leather. Kasi yung Chanel 22 before lambskin lang eh.
Yeah, uh-huh.
Although, naglabas sila ng caviar noon. Pero ito, yung unang-unang release niya, caviar na agad.
Mm-hmm.
Tapos yung drawstring ito.
Ang ganda.
Ayan. Adjustable.
I love it. Super nice.
Pero may wish ako dito.
Anong wish island?
<laughs> Sana pwede siyang crossbody.
Okay lang yan. Maliit naman kami.
Real.
What I like about this, tsaka ang ganda kasi, ano siya, ay sakto siya sa height namin ni Mika.
Pero uso naman yung tote bag. Oo. Shoulder bag.
No, Mik?
Mga
Sakto siya. Super.
Anong height mo?
Hmm?
<laughs> Sorry.
Hmm?
Cute naman eh.
Sa lisensya ko po 5'2". Pero sa PBB, nasplok po ako na 5 flat ako. So wala na akong magagawa na ere na sa TV, diba? Paano ba? No!
Hindi totoo kasi height kita eh.
Ano ito?
So malalaman din nila yan.
Eh, 5 flat ka din. Ano, 5'2 po kami.
5'2 kami.
5'2 po talaga kami.
Ah, magkakaheight naman tayo pala.
Magkakayo po, what's your height?
Oo.
What's your height?
5'2 yung published height ko.
Gusto ko yung published height! Pero yung real height nyo?
Kahit Jezzy. 5'1".
Ah, 5'1
5'1".
Oo.
tayo.
O, 5'1 tayo.
Ah.
Diba? And it's so, ano, you can use it for so many different occasions.
Patient.
You can use it for work.
Mm-hmm.
Pwede mo rin siya gamitin kapag casual, pang travel, pag sa airport, pag makikipag-date ka.
Casual pang travel. Oh, yes. Mm-hmm. Ayun, perfect. Pang airport bag.
Yes, perfect for traveling.
Oo.
Because Mika and I, we also like to travel a lot.
Ang cute.
And madami kaming plano.
Mm-hmm.
So, sakto, matching kami!
Mm-hmm.
Diba? Medyo mapapagastos nga lang.
Marami ka ng black bags.
Super worth it. Black, actually, sakto lang.
Oo.
Wala pa akong work bag na basic na black.
Mm-hmm.
So, sakto, I've been looking for one.
Oh.
Lalo na ngayon, mas busy, mas ngarag, mas on the go.
Mm-hmm.
So, perfect to for us na Mika.
Yes.
Ganda na to. I love it. Thank you so much.
Thank you.
Thank you.
Pakantahin mo din si Bianca.
<laughs> Anong song?
Ano pong kanta? Wala na ba ako sa iyong puso? Di na ba ako mahal mo? Magkano lyrics ng last part? Or wala ko sa tono? Ba ako sa iyong puso?
Sabi ko, Ann Curtis.
Wala na ba ako? May isa pa. Wala na ba ako sa iyong puso? Di na ba ako mahal mo? Bakit ba kailangan mangyari ito?
Yan. Sobrang ganda po ng
Isang ano
<laughs>
voice.
daw, isang Ann Curtis.
Under the
Yung may birit. Yung may ano, pa-shine bright like a diamond.
Shine bright like a diamond.
Yes. <laughs>
Grabe na, aliw kayo sa akin. <laughs> Baka mabibili pa ako dito. <laughs> Charing lang. Charing lang.
Cute.
I love this. Thank you so much, madam.
Thank you.
Mika, we have a matching bag na. Kuya, if nanonood ka, may matching bag na kami.
Nakakatawa.
Proud si Kuya.
Proud si Kuya. Proud si Kuya. Hindi nag-break ang kanyang PBB babies.
Ay, may question ako. Na-meet niyo na yung totoong kuya?
Hindi pa.
Ay, totoo, hindi.
Hindi pa.
Oh.
Pero, sana magpakita siya.
Controversial. Sino si totoong kuya?
Kahit kami, hindi po talaga namin alam.
<laughs> Ah, hindi talaga.
Pero namimiss namin siya, no?
Yung boses niya.
Araw-araw, yung boses niya, yung ano niya, mga advices niya, yung mga konting sermon niya here and there.
Mga advice. Opo.
<laughs> Diba? Pag nagagalit siya.
Tsaka hindi nagbago yung boses niya all through the years, no? Oo, yung pa din.
Yeah. Ayaw niyo po mag-PBB?
Ay!
I think bagay ka po mag...
Ano? Thunder's Edition.
No!
Charing. <laughs>
You look so young! We're just batchmates, diba?
Sabi ko nga po kanina sa kanila, sabi ko, mukha po kayong Koreana.
Yeah! Mukha Monyeta.
Sobrang munyeka.
Oo!
Mukha siya yung mga ano, yung mga mayayaman na CEO na
<laughs>
Ay, yung alam mo yung ano, yung bumibili naman na namin bag sa ano.
Koreana.
Sa Thailand!
Yeah! Ay! Oo!
Sabi niya lagi?
Thank you, Kateki.
Thank you, Kateki.
Thank you, Bagay po kayo mag-artista din.
No, hindi bagay sa akin.
Promise.
Thank you. Ganun.
Ganun.
Pwede ko ba kayo maging baby sister?
Yes! Oo naman, girl. Sakto po yan. Triplets na tayo ngayon. Thank you po.
Thank
Thank you. I'm so happy with my bag. Yay! May new work bag na tayo!
Thank you.
Yung sa'yo. Yay. Thank you so much.
Pack lang namin. Thank you.
Thank you po.
Thank you, Bianca.
Thank you.
Mika.
Yes ba? Thank you, guys. I love my bag. I love you, Kuya. I love you, Mika. I love you po. <laughs> Thank you po. Ayan na. Thank you so much po. Thank you. I love it so much. Thank you po. Matching na kami. Thank you po. Thank you, Purse Masion. Thank you so much. Dito lang talaga makakahanap pala talaga ng ganito. I love it. Thank you po.
Ingat.
Thank you po. Bye-bye po. Thank you. Mik Mik, come on. Steak night. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye. Let's go na. Bye-bye. Let's go. Eh, sorry po.